Sino lamang ang maaaring magdala ng kaban ayon kay David? Ang mga Levi lamang. Ano ang unang sinabi ni Jesus nang nasa krus? Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ano ang pangalan ng babaeng umupo sa paanan ni Jesus at nakinig nang bumisita siya sa bahay nila? Maria. Ano ang inutusan ni Isabela sa sulat na gumawa ng palihim na maling saksi tungkol kay Nabot? Na di umano'y sinumpa ni Nabot ang Diyos at ang hari. Sino ang nag-alay ng mga handog ng buong buo at sumamba at nagpuri sa pintuan ng Panginoon sa ilalim ng pamumuno ni Hezekias? Ang mga saserdote at mga Levita.